Ma'am Hazel, magandang hapon po. Umpisa na lang po natin dun sa issue po ng ating pag-aampon.
Bata pa lang po ako nung ano na yun, mga time na yon. Siguro po nasa 16, 17 manganganak na po ako sa kanya.
Opo.
Tapos eh, syempre, hindi naman po kami in good terms po ng asawa ko. Madalas po kami nag-aaway kasi gawa ng maaga rin po ako nag-asawa, ganyan. Ano po kami sa kanila, yung Michelle po na yan, ano po kami sa kanila, kumbaga parang ako nagtatrabaho sa kanila, tapos yung mister ko po is driver po sa kanila. Ganun po. Kumbaga na iisang ano po kami, iisang, opo, ganun pong nangyari.
One household po.
Tapos nung time na yon, syempre, magulo po kami mag-asawa halos araw-araw, ganyan, nag-aaway kami. Napagdesisyonan po namin na maghiwalay.
Just to clarify, ma'am, hindi po kayo kasal ng father and child. No?
Hindi po.
Okay.
Sabi ko, baka pwede, sabi ko, sa'yo lang muna yung anak ko ng isang buwan. Tapos umuo naman po siya. Syempre, nagtiwala po ako kasi nga, syempre, kamag-anak siya ng asawa ko. Okay kami. Lumipas na po ng isang buwan, kinukuha ko na po siya. Tapos pagpasok ko sa bahay nila, nagulat na ako may mga handaan. Sabi niya, ano yan, binyag ni Christian. Sabi ko, sinong Christian? Nasamantalang hindi naman po Christian yung pangalan ng anak ko.
May birth certificate po yung anak ninyo, ma'am?
May birth certificate po siya nung time na yun, pero nasa ano po, nasa Karuhatan Hospital po. Kasi nga po, syempre, walang-wala po talaga kami, sir.
Nasubmit po ng ospital kaya to doon sa ating PSA, ma'am?
Hindi rin po namin naasikaso, sir. Kasi nung time din po na yon, yung mama ko, sobra pong tanda na rin nun. Kumbaga parang siya, mas inuna namin siya kasi nga may sakit din po kasi yung mama ko nung araw na yon. Nagtitake po siya ng ano, ng gamot para sa TV at saka sa goiter po. Tapos nung time na yon napunta na sa kanilang bata, pinabinyagan na nga po nila yon. Tapos ano, inasikaso na po nila. Tapos kinausap ko siya, si Michelle na yan. Sabi ko na, Shell, sabi ko ng ganun. Sabi ko, bakit pinabinyagan mo si... Wala man lang akong text na or pasabi na hinihintay man lang ako na ano, ganun nga.
Okay, ma'am. So basically, inampon niya yung anak ninyo. No, technically, parang trinato niya na bilang anak niya.
Opo, opo. Opo, totoo po.
At I presume pati yung registration, siya na rin ang gumawa.
Hindi ko rin po alam, sir. Yun din po ang gusto kong malaman ko.
Papaliwanag ko lang po, no, yung ganyan po, yung pagmanipula sa isang dokumento ng birth certificate sa pagpapaanak po ng isang bata, no?
Yes po.
Pinaparusahan po yan, actually, yung krimen na yan, simulation of birth po ang tawag natin.
Opo.
Under sa Revised Penal Code, may pagpapakulong po na katapat yan.
Opo.
Ang dapat po kasi, kung totoong gusto niya pong ampunin yung anak ninyo, dumaan dapat siya sa proseso. Nung panahon na to, dapat sa korte po siya dumaan.
Opo. Opo.
At malinaw naman na hindi niya po ginawa yon, no?
Opo, hindi po.
So kung ang bata hindi pa po nakarehistro sa PSA ang kanyang birth certificate, kung wala pa pong late registration na nangyayari at hawak pa ng hospital ang kanyang records, may pag-asa po tayong hindi na dapat dumaan sa korte.
Opo.
Isusumite na lang po ng hospital yung birth certificate doon sa ating PSA.
Opo. Ando dun pa rin po, sir.
Kasi gusto ko po siyang makuha na rin.
Okay po.
Kasi sa loob po kasi ng 13 years, sir, nangulila talaga ako sa kanya sobra-sobra.
Opo.
Totoo po yun, nangulila ako sa kanya. Ilang beses po ako nakikiusap dyan kay Michelle na hanggat maaari hiramin ko yung bata. Halos palagi po.
So hindi po tamang sabihin na ngayon nyo lang gustong makuha yung bata.
Hindi po. Andiyan pa po yung conversation namin na way back na taon-taon pa talaga, sir. Lagi nila kaming binablock. Lagi po nila kaming ina-unfriend. Ultimo sa mga... <laughs> Totoo yan, sir. Gusto-gusto ko po talaga siya nun kahit noon pa makuha. Kaso nga lang dinadaan lagi nila kami sa takot
Okay po. Ano po sinasabi nilang pananakot sa inyo, ma'am?
na hindi na daw po nila namin makukuha si Dado.
Sa anong kadahilanan daw po?
Hindi ko po alam.
Okay. We'll find out later.
Lagi po nila sa akin sinasabi yun na hindi ko na nga daw po makukuha yung anak ko. Tapos ito nga pong September 27, na ito lang pong taon na to, sir. Nag-chat po yung anak ko na yan dun sa isa ko pong anak din. Nasabi ng gano'n na, mama, puntahan mo si kuya kasi binugbog po siya ni Michelle. Time na nalaman ko nga nagtatrabaho siya sa junk shop ng nila Michelle na yan. Sabi ko na ayokong magtrabaho.
Yung bata po pinagtatrabaho nila sa junk shop.
Opo, totoo po.
Okay.
Sabi ko, nak, ayoko magtatrabaho ka. Kung gusto mo, nak, sabi ko ng ganun, padadalhan kita ng pera pero huwag kang maingay sa kanila. Kasi ayoko malalaman nila na nagpapadala ako, sir. Kasi nga, hinihiram daw yung pera ng bata. Hinihiram daw ng Michelle na yan, tsaka nila, madam.
May libel issue pa po na nangyayari.
Opo.
Ano po, ito yung hawak ko po ngayon yung mga post, ma'am eh.
Opo, sir.
Ayan, Reggie, na public at lahat ha, baka naman. Hahaha, tara huy, di ka katakot-takot bukod sa adik ka na, nagbebenta ka pa, kaya nga napadpad ka dyan sa Tagaytay. Haha, tas yung asawa mo, may manghuhula na peke.
Okay.
Ayan po yung sinasamahan ng anak ko kapag ka nagpipick up po sila ng karton.
Okay, so si Reggie nga yung asawa mo, si Jeffrey is yung ano ni Michelle.
Opo. Pinsan din po.
Okay. At hindi lang pala isang post, no? Ito, inulit niya pa. Handa mo, sarili mo, Reggie. Sasabayan kita sa laban na gusto mo.
Mm-mm.
At Mikay, which is, opo, <laughs> I'm guessing kayo po, na manggagancho.
Ako po.
Bakit po?
Opo. So, hindi ko rin po alam sa kanya, sir.
Ano po ang basis niya po dito?
Ikaw, sinungaling ka ha?
Yan ang hapon.
Wala kang utang na loob ha?
Ah, okay.
4 na buwan iniwan mo sa amin ang bata. Walang niho, walang iha. Kasi ang asawa mo, ang kalibin mo, ayaw na sa bata. Kaya binigay mo ang bata sa amin. Kapitbahay lang tayo. Kung gusto mong kuhunin ang bata, nung baby pa lang sana, kinuha mo na.
Okay, ma'am.
Ang bata, kaya naglayas, nawalan po siya ng 100.
Kasi nga, gawa ng <clears throat> nagbuhat kami ng drum dahil magde-deliver kami, eh mainit po. Kinuha niya sa bag niya, binuksan niya, nawala ang 100 niya. Ang sabi ko sa bata, wala akong kapera-pera. Pagdating ni tito mo, wag ka na maingay kasi nga, bapalitan ko 200 pa. Ang ginawa ng bata, kasi may ano po bata, may behavior po ang bata, sir. Nanuntok at nanaksak po ng lapis ang bata sa school.
Okay.
Pagkalipas po ng 3 linggo o 2 linggo, pinatawag uli kami ng teacher. Nanuntok ang bata ng babae at saka binatukan pa.
Okay po.
Kaya i-kick out po sana ang bata. Todo pakiusap lang po yung nag-ampun sa kanya kasi ayaw na niyang tawagin na mama kasi hindi naman daw tunay na ina.
Okay.
Pero ang totoo, ang kinikilala ng bata kami. Binibrainwash lang po niya ang utak ng bata. Ngayon lang po ako, sir, first time na naano ko ang bata na nung sabi niya, na tama na, manahimik ka na kasi nagdadabog na, sinusuntok na ang dingding. May witness po kami, buong kapitbahay namin doon. Pag-akyat niya sa second floor namin, para awatin sana ang bata, tinadyakan siya sa bata, muntik na siya nahulog.
Okay.
Kaya nagalit po ito, umakyat.
Mhm.
Gustong sampalin ang bata, pero hindi tinamaan ang bata. Ang ate, ang pangalawang ampo nito, yun ang tinamaan.
Mhm.
Yun ang bugbog sarado.
So, ang sinasabi niyo po sa akin, ma'am, sinungaling po yung bata na siya po ang nambubugbog, hindi po siya binubugbog.
Hindi po.
Hindi po!
Ganito po yun.
First time lang po nakita ko ang bata.
Ang pinag-awayan po namin, nanakawan po siya ng pera.
Okay.
Galing po kami kasi nag-akyat.
Mhm.
So sinasaway ko po, sabi ko, na mamaya na, huwag ka nang magdadabog-dabog dyan. Ngayon, daldal po siya ng daldal. Inakyat ko. Pag akyat ko pa lang po, sinipa na po ako. Nakakapit lang po ako sa may hagdanan. Tapos nagulat po ako sa kanya, lumaban. First time lang pong lumaban sa akin yan. Takot po sa akin yung bata. Hindi po yan sa akin nalaban.
Kasi nito.
Kasi po, binibrainwash niya. Sinungalingan po yung sinasabi niya. Iniwan niya po yan. Nag-away po sila ng asawa niya, si Reggie, na pinsan ko po. 4 months lang po yan nang iniwan niya sa akin. Walang nihon, ha. O kung ano man lang dyan. Basta po, hinagis niya sa akin ng bata. Sumakay ng jeep, nagbabay.
Nagbabay pa siya.
So, hindi 1 month, 4 months?
Hindi po, sir. Mag-iisang taon po noon yung bata.
Ay, hindi po totoo, sir. May witness po kami.
Kasinungalingan mo naman.
Sabi mo kasi 1 month lang. Ang sinasabi nila, longer than 1 month, 4 months. Tapos po, hindi niya sinubukan kunin po.
Hindi po.
Hindi po. Nag-text lang po siya. Ang text niya po doon, te, sa'yo na yan, alagaan mo na lang. Pero wala po kaming verbal na kasulatan na yan, pinamimigay niya, wala pong ganun.
Sinungaling. Noon po kasi wala siyang pambuhay eh.
Yung sasabihin niya po na, narinig ko po kasi sinabi niya eh, sinusubukan niya pong kuhanin yung bata.
Dul po talaga siya.
Kung sinusubukan niya po, graduate po ng grade 6 elementary ang anak ko. Ni hindi nga niya po pinuntahan o ipilit man lang.
Magkapit-bahay lang po kami.
Magkapit-bahay lang po kami. Oo, although hinihiram niya po yan.
Walking distance lang po.
Tinatanong ko po yung anak ko, nak, punta ka ba doon? O, tatanong sa akin, ikaw ma kung gusto mo. Sabi ko, ayoko nak. O, di ayaw din ng anak ko.
Okay. May mga sitwasyon ba po na, kunyari, hindi kayo available, binibigay niyo yung kustodiya ng bata kay ma'am?
Babalik ba kayo?
Opo.
Opo, hindi ko naman sa kanya po pinagdadamot.
Kinukuha niya yan niya eh.
Ma'am, pwedeng si bata muna nandito sa room? Wala po yung lahat ng parties
Okay lang po, wala pong problema.
Sige po.
dito? Sige po. Sige po.
So, ano masasabi mo tungkol doon sa inyo adoptive parent ngayon? No?
Gusto na po kasing lumipat po dun sa tunay ko pang magulang. And sana po magbati na lang po kasi sila.
Bakit? Para sa iyong palagay, no, tingin mo ba mas mapapabuti ka doon sa biological mother mo? Yung tunay mong nanay, si Ma'am Hazel, no?
Apo.
Bakit?
Mas naalagaan niya po ako ng maayos. Tas hindi din po siya mapanakit tulad po nung nanay-nanayan ko po.
Sabi kasi ng nanay-nanayan mo sa akin na isang beses ka lang naman daw, na verbal lang naman daw, pinapagalitan ka, pinagsasabihan ka, totoo ba to?
Hindi po. Isang beses din po nung lasing po siya. Lumayas din po ako kasi po nag-away po kasi dahil dun po sa pagkain.
Anong lasing siya? Madalas ba siyang mag-inom? Madalas ba siyang maglasing?
Opo.
Gaano kadalas mo siya nakikitang nagiinom at naglalasing?
Ano po, minsan po mag-apat na beses sa isang linggo po, ganun po.
Okay. Pag lasing siya, ano ginagawa niya?
Ano po, minsan po, kung ano-ano po sinasabi niya sa akin, parang binibrainwash po niya ako, sabi niya po sa akin, huwag na huwag ka dun sasama sa nanay mo at hindi ka naman dun naalagaan ng maayos. Nisasaktan po ako.
Paano? Paano?
Yung parang pinapalo po ako ng kung ano-ano po. Alam po ng ate ko po yung nagsusumbong po ako sa kanya.
Ng ate mo. Itong pagpapalo sa'yo, hindi naman dahil may ginawa kang mali sa school, hindi naman dahil trip lang.
Hindi ko lang po alam.
Okay. May sinabi sila kanina kasi sa akin, no, na sa school daw, nanuntok ka, nanaksak ka ng pencil, ganyan.
Hindi po, ako po yung nasaksak ng pencil po sa kamay.
Ah, ikaw. Pero ikaw yung nanuntok, ganyan.
Opo. Opo.
Tapos nagkagantihan. So may behavioral problem ka sana sa school na ikaka-kick out mo daw, ganyan. Tapos pinagalitan ka, no?
Opo.
Tapos yung araw na yun, gumanti ka daw. Sinipa mo daw yung...
Hindi po. Iba po yun. Ano, ako po yung sinuntok po nun sa tiyan po.
Ay, iba pa yon. Ah, kailan yun? Nung may problema sa school, sinuntok ka sa tiyan pag uwi mo.
Opo. Opo.
Yun lang, isang suntok lang, ganon.
Hindi po.
Marami.
Opo.
Sino ang gumawa?
Yung nanay-nanayan ko po.
Ah, ilang beses ka na nasaktan sa mga naalala mo?
Hindi ko lang po alam eh.
Hindi na mabilang?
Hindi na po. Sa tagal po.
Buong 13 years na lumalaki ka, hindi ka masaya dito sa piling ng nanay-nanayan mo?
Hindi po.
Bakit?
Ayoko lang po talaga.
Hindi ba dahil mahigpit lang sila, dinidisiplina ka?
Hindi din po.
Dahil lang ba sa sinasaktan ka kasi, ganyan.
Opo.
At inaalagaan ka naman, pinapakain ka maayos.
Opo.
Pinapagtrabaho ka daw sa junk shop.
Opo.
Sa pilitan.
Opo.
Hindi mo gusto magtrabaho?
Hindi po.
Binibigyan ka ng allowance pag nagtatrabaho ka?
Hindi po. Ano, may isang tatlong beses lang po ako na ano, bigyan po ng ano, ng sahod po.
Okay. At yung sahod na yun, ito ba yung 100 na nawawala?
Hindi po. 5K po yun. Ayun po yung sabi niya po sana pambibili niya daw po ng aso pero pinansugal niya po.
Ah, kasi
Pambili po sana po ng bike ko yun.
sabi sa akin na nanay-nanayan mo, no, kaya ka daw lumayas. May isang beses daw na lumayas ka dahil may nawawala daw na pera, 100 daw.
O, 100 po tapos 1.5 tapos 2K po. Ayun po yung nawawala sa akin.
Ah, so hindi lang 100.
Hindi lang po. May nagnanakaw po dun sa bahay po. Wala naman po ako sinisisi pero nagsalita po siya bigla na manahimik na daw po ako at ano daw hindi naman po siya kumuha. Tapos nagsalita po ako na hindi naman ikaw yung sinisisi ko. Tapos bigla po siyang umakyat po dun sa taas.
May sinabi ka sa akin kanina tungkol sa pagsusugal.
Opo.
Nakikita mo ba nagsusugal yung nanay-nanayan mo?
Opo.
Ah, gaano kadalas?
Kahit hindi po siya lasing, nagsusugal din po siya.
Huwag mong sisisihin sarili mo.
Sige po.
Kasi Hindi mo kasalanan to, 'di ba? Kung mature parehas ng ano, nanay mo at yung kumupkup sa'yo, hindi naman dapat umabot sa ganito eh. I'm sure nadadala mo sa eskwela yan, kaya minsan parang galit ka, di ba? Kaya mabilis galitin eh.
Opo.
Mga bata ngayon, ang bangis ha. Pagka nalaman nila ganyan issue mo sa bahay, pagtitripan ka, di ba? Minsan asarin ka, ibubuli ka.
Ganun din pa nangyari sa akin sa school eh.
Correct, see? Ma'am, ganito, hindi po ako komportable sabihin yung sinabi ng bata. Kung ganun po ang mangyayari, ma'am, di ba? Baka either of you, or kung tumakbo sa inyo, ma'am, baka ilabas niyo sa bata yung galit dahil sa sinabi niya.
Ayaw din naman po namin mapunta sa kanilang mga bata. Yan, lasinggira po, hindi naman yan number one. Pagkatapos po, adik din po ang asawa niya. Siya naman, budol-budol siya. Patunayan po namin yan.
Nagsusugal ba po siya, ma'am?
Ganon din po. Number one pong sugarol yan sila.
Number one po.
Yung asawa niya, nagsasabong din po.
Yung asawa po.
Umaamin po naman po siya talaga. Alam naman po niya yun sa sarili niya. Pero sir, sinisikap din naman po niyang magbago.
Ma'am, ito kasi problema ko, di ba?
Mm.
Let's say, magdesisyon ang DSWD na ibalik sa'yo dahil kayo yung biological mother.
Opo.
Pero hindi ako komportable kung malaman kong may addict sa bahay.
Opo, totoo po yun. Para maging maayos po yung...
Paano kung habang nagbabago siya, hindi muna siya dyan tumira, ma'am? Hindi ba mas marapat yun? Kasi dapat hindi makita ng bata yan. Ang pinakakinakatakot ko, ma'am, ang nakikita ng bata, ginagaya niya, di ba?
Hindi, ang nangyayari po kasi sir, hindi po, ang nangyayari po kasi sir, iba po yung tinutulugan nila sa may tindahan.
Papayag ba kayo, ma'am, na kapag ka mag-decide man ng DSWD, tulungan namin, magparehab yung asawa ninyo?
Okay lang po.
Ma'am, totoong it's go kayo?
Opo. Pero minsan lang naman yun, sir, pagka wala lang po ako magawa.
Oo. Minsan lang. Tapos, ma'am, nasabi niyo kanina na lasinggera si ma'am. Kayo po, hindi po kayo umiinom.
Nagiinom po ako. Aminado po ako doon.
Sila po. Sila pong dalawa, magkatagayan lang silang dalawa po. Opo, sorry po.
Kayong dalawa po, nagiinuman kayo? Kayong dalawa po?
Kami po.
Dati po, nung bata pa rin po ako, nag-inom kami.
Ngayon po ang sinasabi ko.
Ay, hindi na po.
Hindi na po.
Hindi na po kayo nagiinom.
Ngayon yun, natakot lang po siya ngayon.
Sa 13 years po, ako ang nag-alaga, ako ang nagsakripisyo. Bandang huli, ako pa ang masama. Ang kapal ng mukha mo. Sobra sa kakapalan ng pagmumukha mo.
Sobra.
Imbis na magpasalamat ka sa 13 years na yon, ako ang naghirap. Ako ang nagpakapuyat. 2000, eh, papruta ang gatas ng anak ko.
Matagal na ako nagpapasalamat sa'yo.
Ha?
Ma, matagal na ako nagpapasayo.
Dalawa pa ang yaya niyan. Tapos, ang ganti mo sa akin, ito yung patulpo ako.
Yaya, na minor de edad din yung yaya.
Saan ka kumukuha ka ng kakapalan ng mukha mo? Ha?
Minor de edad din yung yaya,
At least,
Attorney, pwede po ba akong makasingit?
ha?
pinaalagaan ko ng maayos yung bata. Hindi katulad mo, para ka lang kumain.
Matagal na ako nagpapasalamat sa'yo, Shell.
Ang kapal ng mukha mo.
Matagal na ako nagpapasalamat sa'yo kung tutusin.
Ay, makapal talaga mukha siya, ma.
Open ba kayo sa possibility na baka sabihin ng DSWD, parehas po kayong hindi pwedeng maging mag-alaga ng bata?
Mas mabuti pa pong mapunta sa DSWD ang bata kaysa mapunta po sa kanila.
Kaysa naman pumapunta sa adik at saka mambubudol.
Kasi
Ma'am Catherine, magandang hapon po. Now, we're trying to figure out here, ma'am, yung best interest of the child, yung custody niya po.
Mm.
Because of course, he was born outside of a valid marriage, so the sole custody must belong to the biological mother.
Mm.
Pero it looks like, ma'am, if napakinggan niyo rin yung usapan, kayo na lang tatanungin ko sa inyong opinion, sino po ang capable parent dito, ma'am?
Yes. Hmm. Mhm. Initially po sir, maganda po na mababaan po namin ng team to assess po the biological mother.
Yes, I
But initially, based po doon sa nabanggit kanina, na sa biological mother na side, merong drug dependent po, na ano po. So, hindi po safe yung bata.
Yes, that's correct.
So basically po, we're going to conduct home visit po and assessment for the best interest po talaga ng bata.
Please. And if you also monitored kanina, ma'am, the child himself, I interviewed, may preference po yung child, no?
Yes.
Although that does not determine, am I correct in saying that it influences the decision of the MSWD po?
Basically, sir, we're for the best interest of the child. We're doing home visit and assessment. Valid po yung statement ng bata, but still, we're going to explore the houses, the environment of the biological and the adoptive mother po ng bata.
Okay. Okay. That's what I wanted to hear.
But hindi po siya nakaka-apekto naman po. Valid siya, but basically, hindi po siya big factor.
Attorney, kung gusto ng bata na sa kanya, ibigay na lang po namin. Kaysa sa kami sa amin pan mapunta na patuloy pa rin niyang ibibringwas.
Ang sa akin na lang naman po is makuha lang po yung para sa pag-aaral ng bata. Yun na lang po yung akin. Yung makuha yung... Kasi hindi daw po kasi magkakaroon ng grades yung anak ko pag hindi po naipasa yung mga nagawa niya no first grading sa school.
Pag hindi po. Okay.
Yun po talaga yung pinakami na hinahabol namin po sa kanila.
Sige po. Pero kung narinig niyo naman kanina, ang number one gusto ng bata is magkaayos kayo.
Kahit wag na po kami magpangipangita.
Kasi po, ibang klase po kasi sila.
Hindi niyo re-respetuhin yung gusto ng bata. Yes or no na lang po, mama. May pag-asa ba magkaayos kayo? Kayong tatlo?
Wala po.
Wala.
Hindi na po. Iyon na.
Ang kaanuhan
Kinain mo lang.
Ayokong
Iyon na.
nga lang sa kanila lang po, ano.
lumaki yung bata na sisisihin niya yung sarili niya sa nangyayari sa inyong dalawa ngayon.
Opo.
Kahit pa paano naman may nararamdaman po yung bata para sa inyo, I'm sure. Same with you. Di ba? Ang ayoko kasi tuloy-tuloy kayo nag-aaway. Paglaki ng bata, alam mong isipin niya, nag-aaway sila dahil sa akin. Dala ng bata yun habang buhay. Sinabi ng bata sa akin, nabubuli siya dahil sa away ninyo. Ngayon, kung totoo sinasabi niyo, mas mahal ko yung bata, mas mahal ko yung bata, mas mabuti yung bata dito. Someone has to step up. Someone has to make peace. Kasi tanda-tanda na kayo eh. Hindi naman na kayo bubulihin ng tao eh. Yung bata, papasok pa yan, mag-grade school, mag-high school, magka-college, araw-araw bubulihin yan dahil sa inyo. Meet in the middle, somewhere here, di ba? Baka through the assessment ng DSWD, during that process, baka magkaayos pa kayo. Huwag yung susukuan, ma'am. Kasi yun yung gusto ng bata. Ibigay naman natin sa kanya yun. Nagiging behavioral problem na po, di ba?
Opo.
Resulta po yun ng pag-aaway ninyo.
Ngayon lang po naman ah.
Sa inyo po yun. Bit-bit niyo po yun. Di ba? Dahil di po kayo nagkakayos.
Ngayon lang.
They do parental counseling rin naman. We'll subject both rin. Let's see. Sige. Ma'am, salamat po sa pagpunta. Nirefer po namin sa MSWD para po mapabilis tayo kasi, di ba? Magulo yung sitwasyon, ma'am eh.